5 sign na tamad ka na sa sarili mo. At huwag ka, baka ikaw na to. Una, yung simple lang na maligo o mag-ayos ay dinadagdagan mo pa ng dahilan para i-skip. Pangalawa, mas kabisado mo na ang latest chika online pero sariling goal mo, hindi mo na maalala. Pangatlo, palagi mong sinasabing pagod ako kahit wala ka namang tinatapos. At pang-apat, mas naiinis ka sa mga taong productive kasi naalala mo ang sarili mo na hindi kumikilos. At ang panglima o ang huli ay mas ginagastusan mo pa ang happiness mo like kape, gadgets, bisyo, etc. kesa sa sarili mong growth. Higit sa lahat, wala ka na talagang pera para dito. Pero minsan, hindi ka naman talaga tamad. Sanay ka na lang talaga sa madadaling gawin. Pero, isipin mo to, walang maasensong tao sa pagiging kampante. Kaya kung gusto mo na meron kang kuya na gusto mong hihila dyan sa'yo araw-araw, i-follow mo na ako sa social media para sa susunod, hindi ka na mag-isa sa laban mo.